Uy.
Nag-load, nag-coke, nag-choke, tapos nag-L M A. Malamang coke, nag-coke, nag
So, what's up mga ka-Spider, R J Spider, ka-R J Spider, what's up? What's up? Magandang umaga sa atin lahat mga ka-Spider, ka-J Spider. Magpapalaban na naman tayo ulit ng ating mga gagamba guys. So, enjoyin na lang natin ang mga larong gagamba guys ni R J Spider. So, ang paglalaban ngayon natin guys ay, ay parehong winner. Ito guys. Yan, naalala nyo to guys, yung tigre. Tigring sarhento guys. One win to guys. So, one win. Yan. Nasa wala to guys, wala. Winner yan guys. Yan. Ang makakalaban niya guys. Ito, winner din. Yan. Dilaw. One win din yan guys. So, sana'y magbigay sila ng magandang laban guys. So, game na natin to guys. Meron, meron dito guys. Parehong winner guys. Yan. So, sana'y magbigay ng magandang laban. Ayan guys, yung dilaw. Ito naman yung kwan, laban niya guys. Yan. Yan guys. Bili na lang kayo kung saan kayo. Oh, so, game na natin to guys. Magkakabangga na. Oops. Yan. Uy. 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 Sorry guys, nahulog yung dilaw. Ay. Uy. Wala. <laughs> Ito na guys. Yan. Uy. Uy. Bigaan ng parehong winner. Yan. Walang mag-ayaw dyan. Ayun. Umakyat pa din guys. Yan.
Yan. Walang ayawan yan kasi parehong winner yan. Uy! So, one zero guys. Laglag yung nasa bandang meron natin guys. So, yeah. Parehong kuluntoy. <laughs> Yan yung wala guys. Ito naman yung ito naman yung nasa bandang wala pala, ito yung meron. So, sana yung magbigay pa ng magandang laban guys. So, naka-score nung itong nasa bandang wala natin guys. Isang laglag itong nasa meron. So, pa. Ay, parehong kuluntoy guys. Mga ka-R J. Ayan. Ayan. Yun. Matapang, matapang parehas guys. So, walang ayawan yan kasi parehong winner yan. Ayan. So, wait lang lah. Sorry guys, nalaglag. Putol kasi yung sapo nito. Oops. Magandang laban guys. Yan. Mga ka-R J. Nagnganganga pa rin yung bandang ko. Wag mo, wag! Parehong mahina na yung gagamba natin guys. Di pa rin magpaka, magkampante ito nasa bandang wala natin guys kasi nagnganganga yung nasa meron natin eh. Uy. Oh. Uy. Uy. Yun. Yun. Parehong kanyan. Parehong winner. Kaya, kaya walang magpapatalo guys. Yan oh. Yan na. Uy. Uy. Yun. Kinagat ulit yung nasa bandang meron. Oops.
Awatin natin guys. O yan. Uy, kumakagat pa rin. Uy. Oopsie. Uy, bumabalik yung bandang meron natin guys. Ah, mga ka-R J. Uy. So, uy. So, sana enjoyin natin guys ang laro. Uy, kumakagat pa rin. Uy, tumakbo, takbo. Oops. Oops. <laughs> So, lang guys. Uy. Oops. Awat, awat. Uy. Uy. So, mahina na itong mga gagamba guys. So, isa pa. Kung hindi na maglalaban guys, tabla lang, itabla na lang natin at i-rematch sa isang padan na lang guys. Nganga pa rin yung nasa bandang meron guys, oh. Yung dilaw. Pati ito nagnganganga rin. Uy. Uy, hinabol. So isa pa guys. Uy. Uy, hinabol. Isa pa guys. Isang daan pa. Uy. So kumakagat pa, si, pa rin sila guys. Sa isa pa.
So guys, tabla na lang natin to kasi mahina na itong mga ating mga gagamba. So pag lumakas sila, i-rematch na lang natin guys. Uy. Sana ay lumakas pa sila at mag-rematch. Uy. So abangan nyo guys kung, kung lalakas ito. I-rematch natin to guys. Yung Tigreng Sarhento at saka Dilaw. So sana na-enjoy nyo ang ating laban ngayon mga ka-R J Spider. Paki-subscribe, click, yung click na rin yung bell button natin dyan, saka comment, like, share. So mga ka-R G, ingat tayo palagi. God bless all. Peace out.